At ngayong magpapasko at bagong taon, di ba mga kapatid, sino ba naman ang ayaw maulanan ng swerte? Lalo kung ang jackpot prize sa loto, abay, kalahating bilyong piso po. Makiusisa muna tayo sa isang lotto outlet sa Taguig kasama si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, saan yung laro o bola na 500 million pesos ang jackpot?
Cheryl, ngayong araw nga ay inaasahan na magpupuntahan sa Lotto Outlet sa mga kapatid natin. Lampas 500 million pesos lang naman ang jackpot price ngayong araw. Sa mga pupunta sa mga lotohan sa inyo, siguruhin na 6/55 Grand Lotto ang tantusan. Diyan kasi yung 516 million jackpot price ngayong araw. Kaya naman marami sa mga nakausap natin kanina, kanya-kanyang himas sa inaalagaang numero. Ang iba naman talagang ibinigay ang pagkapanalo sa ikot ng kapalaran at lucky pick ang puhunan. Kagabi nga ay may nanalo na isang lucky winner sa Super Lotto na 6/49 na tumataginting na mahigit 310 million. Merry talaga ang Christmas ng mga nanalo. Ngayong gabi nga bobola ulit ang 4/45 na mayroong 8.9 million na premyo at ang inaabangan ng lahat na 6/55 ay mamayang gabi rin ulit bobolahin. Cheryl, ngayon nga ay kasama natin si Tatay Alex na sinusubukan ang kanyang swerte maiuwi ang 500 million na jackpot. Tanungin natin si Tatay Alex kung ano ang gagawin niya kung siya ang manalo ng jackpot. Alright. Alright,
Hi, Tatay!
Ayan tayo. Yeah.
Hello, Ma'am Cheryl.
Hello, kamusta? Abay, ikaw po ba ay talagang tumataya? Madalas ka bang tumaya sa loto?
Yes, Ma'am Cheryl, babaka sakali po.
Oh. Oh.
Dahil po sana kung pagpapalain po ng Panginoon, tayo po ay bibigyan ng pagkakataong manalo. Hindi lang po para sa aming pamilya po ito, para din sa mga tao na pwede nating tulungan at siyempre po sa simbahan.
Mm. Mhm.
Mga nakikita natin maraming mahihirap na dapat tulungan, yun po, doon po ibibigay, amin itutulungan. At the same time, marami po tayong mga binabalak para sa
Opo. Eh, Tatay, yung numero mo bang yan, eh, di ba marami nag-aalaga ng numero? Paano ka ba tumaya?
Lucky pick lang, Ma'am Cheryl.
Ah, lucky pick.
Lucky pick. Oo, kaya nga lucky. Baka maging lucky tayo, Ma'am Cheryl.
Oo nga. Oo nga, you'll never know. O sige, bulungan mo na lang ako pag ikaw ang naka-jackpot ng 500 million, ha?
Yes. Yeah, Ma'am Cheryl.
<laughs>
Ma'am Cheryl.
Opo.
Ma'am Cheryl. Baka akala nila nanalo na ako, ha?
Hindi pa, ha?
<laughs> Baka punta nila ako sa bahay.
Hindi pa. Oo, tataya pa lang po si tatay at susubok doon sa 500 million mahigit na jackpot ngayong gabi na 6:55.
<laughs> Yeah.
Salamat po at all the best.
Yeah.
Good luck. Merry Christmas, tatay!
Merry Christmas, Ma'am Cheryl. God bless po. Sana manalo po tayo. Sige po. Thank you po.
Thank you. So, Ivan, hindi lamang yung 655, yung mga nakaraang reports mo, may 658 din na 500 million din.
Yes. Yes, Cheryl. So yun nga yung kasama sa programa ng PCSO. Ito nga yung kabog, eh, which is 1 billion yung pwedeng mapanalunan ng mga ating mananaya sa loto.
Oo.
Cheryl?
Alright, yan yung Paskong Pakabog. Klaruhin lamang natin ha, kaya po 1 billion yung sinabi natin dahil dalawang bola na tigpa 500 million, the 655 and the 658. Baka kasi hanapin nila kung nasan yung isang billion na Ivan eh. Alright, maraming salamat. Itaya mo na lang kami dyan, Ivan Tarinque. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.